Hindi ako masaya mga kabida sa nangyari. At kahit na meron ako nito, hindi. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang hapon po sa ating lahat. So, sa video ito, nandito lang tayo sa bahay at di tayo nag-fishing. Bali, masama po yung pagkaramdam ko. Kung nararamdaman nyo, medyo yung boses natin iba. Sinisipon po tayo. Papunta tayo dito sa gulayan. O, ang dami pa lang mga bunga, oh. Medyo mahaba na rin. Ito muna tayo at masama yung pagkaramdam natin ngayon. Pati boses yan. Ibang-iba yung boses natin. So, si Nanay Kabida nandun, oh, nagdadamo siya. Tapos dito ang daming na-harvest na gulay, oh. Na-harvest na gulay. Ano to? Mga okra. Tapos ito, ano, naka-harvest na rin sila. Tawag niyan, nakalimutan ko kasi tawag nito. Tapos talong. Yan, medyo masama pa rin yung pagkaramdam natin mga kabida. Matamaan tayo sa ubot. Sipon. Dito muna tayo mag-vlog-vlog. Yan, kamusta po kayong lahat? Yan, bali na damo na yung dito mga kabida. Mabilis tumubo yung damo. Yan, si Nanay Kabida, tingnan nyo. Nagtsatsaga siyang pasukin yung mga puno ng okra para linisin yung kanyang gilid-gilid sa baba niya. Yan, nandun siya. Tapos dito, subukan natin tinanggalan na ni Utol yung mga kamote dito. Yan, pasensya na po kayo. Wala muna tayong fishing adventure ngayon. Ayan, yung mga okra meron pa rin mga tanim. Yan, tinanggal na rin yung balag dito. Tapos ito, lumaki na tong kalabasa. Yan yung pinapatayo ng bahay ng kapatid ko. Bali, gagawin muna to ng kwarto mga kabida. Tapos pag nagkapera, bali, dudugtungan na lang doon sa kanyang gustong tawag nito, forma ng bahay. Tingnan niyo yung mga saging na tumubo. Saging saba po yan. Tingnan natin yung mga bunga ng mga kamote kung meron. Magukay lang tayo.
Wala. Wala pang mga bunga. Doon sa kabila natin tignan kung may mga bunga pa. Lala pa eh. Lalang bunga. Ken mo? Ken mo Ken? Keto. Ken mas mala. Ken natin bunga mga latila eh. Try natin dito. Kung yung may mga bunga. Ngayon umaga nag-ukay ako dyan. Nakakuha ko ng dalawang maliit lang. Bato-bato. Wala. Arin ang katang babo. Ken yung babo Ken. Ken yun, nakanikwa ko Ken. Nandun. Maliliit yun nandito kanina.
Sino yun? Ganda na yan. Naman tumubo sa inyo.
Gusto niya yung medyo tawag dyan.
Malambot.
Malambot. Yan o, ito malambot yan. Tinanggal na yan. Kumapal ng kumapal na wala sila. Pero sandali, tutubo lang mga yan. Yan o, may bunga. Maliit pa.
Uli, uli, uli dito.
Ang liliit no. Maliliit pa yung mga bunga. <laughs> Sakto pa lang.
May kulkulo kasi dati rin eh.
Sakto pa lang. Oh.
Kaya
Magkakabunga. Puti pa naman yung kanilang bunga. Ito laging baba. Baba. Yan, nasa itaas lang pala yung mga bunga. Wala sa baba.
Yan.
Wala nga. Maliliit.
Ito, matuwa na lang ako dito. Lalagay.
Wala silang bunga. Wala silang malalaki. Halos. Ito. Ito. <laughs> Wala yung malaki. <laughs> Ganyan lang sila mga kabida. Di tumubo yung malalaki. Ay, ito. <laughs> Sira na rin to. Dito banda sila. May gilid-gilid. Ayun oh, laki. Ay. Putol. <laughs> Putol. Di pa talaga kalakihan mga bunga nila. <laughs> Sarap yung malalaki na. La. Ha? La. So, yun mga kabida, bali, di ko na kaya kaninang mag-ukay-ukay. At meron pa mga bunga yung kamote. Kung napapansin nyo, iba pa talaga yung ating boses mga kabida. So, bago natin tapusin yung ating video, short video lang tayo ngayon kasi wala nga tayong fishing. At so, ito sana ang video na to, hindi ko na siya na i-upload or iba-vlog ba. Kasi, tawag nito, hindi ako masaya mga kabida sa nangyari. At kahit na meron ako nito, hindi pa rin ako masaya. Bakit? Nabigyan na ako, hindi pa rin ako masaya mga kabida. Bakit? <laughs> Ano ito? Ano itong gamit na to? Ano bang klase to? Bakit binigyan na ako at hindi pa rin ako masaya? So yun. Hindi ko nga sana nga iba-vlog dahil itago ko na lang sana kasi hindi nga masaya. <laughs> Hindi nga ako masaya mga kabida. Na kahit na meron akong gamit na to, binigay sa atin. Yun.
At naalala ko pa rin yung taong nagbigay nito. At sobrang bait niya. Talagang tinuring niya ako ng kapatid. Mabait na tao. So hanggang ngayon hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Na parang tawag nito, parang bangungot nga, panaginip ang nangyari sa kanya. Yun. Binuksan ko na to. At tawag nito, binuksan ko na siya. Hindi ko sana talaga siya iba-vlog. Kaso baka punta naman ako niya kung hindi ko ito i-vlog. Sa lahat ng binigay niya, hindi ko pa iba-vlog. Yan. Ito po siya, mga kabida. Yan. Isa po siyang drone. Ito po ay galing kay Sir Henry. Kaya di ako masaya kasi wala na yung taong nagbigay nito. Hindi niya man mapapanood hindi niya mapapanood na tawag nito, paliparin ko. Wala, wala. Pasensya na mga kabida, malungkot lang talaga ako sa nangyari sa kanya. Kahit sino, kahit mga pamilya niya, nagulat. So, ito'y dala-dala niya mga kabida nung umuwi sila dito sa Pilipinas. Hindi man niya naiabot sa atin ng manoon ba, bigayan, hindi niya man naiabot sa atin. Ang ginawa nila, is pinadala na lang by LBC. Yeah. Kakalungkot man. Yun nga, hindi na natin ito mapapalipad. Hindi na niya ito makikita ang mapapalipad natin. Dahil yun, wala na siya. Nakakalungkot talaga mga kabida. Bali po yung labi niya, nasa Amerika na siya. Bali, lagi naman nag-update si Ma'am Rowena. Salamat po Ma'am Rowena dito. At talaga pinadala pa nila.
Hindi ko na to, tawag na to, hindi ko in-expect na ipapadala pa to sa tawag nito, sa tagal ng tsaka yung pag iniisip nila ba. So yun, na-unbox ko na nga to. Ayan siya. Ito yung box niya, napakalaki. Salamat sa doon sa nagpadala, yung sa pizza ni Sir Henry. Siya yung nag-asikaso nito. Bali, wala na ito laman. Ito na yung kanyang tawag nito. Ito siya. Bali, nasubok ko na rin ito, pinandar. Tinry ko. Napalipad ko, kaso hindi ko makuha-kuha yung kanyang tawag nito. Hindi ko pa talaga siya lahat mapaandar. Nangangapa pa. Ayun. Napakabait na tao ni Sir Henry. Kaya hindi hindi ko siya makakalimutan. Yun nga, sana hindi ko na ito iba-vlog eh. Kaso baka sa ibang kung saan man siya naroon, baka manood siya. Hindi ko siya binlog. <laughs> Napakabait na tao yun. Humble lang. Parang simpleng tao lang. Ang dami pa namin na pangarap. Maraming mga negosyong gagawin. Hindi na natupad. Hindi na nangyari pa. Kakabigla yung pangyayari. Isipin nyo, kahit nawala siya, pinadala pa sa atin to. Yun nga, hindi naman tayo masaya ngayon dahil wala na siya. <sighs> Nakakalungkot. So, pasensya na mga kabida kung malungkot tong vlog natin ngayon. Naalala ko lang si Sir Henry. Yan, alam nyo naman kung sino si Sir Henry. Siya yung napakabait na laging tumutulong sa atin. Tumutulong sa mga nangangailangan pa. Ang dami niya nagawa. Ang dami niyang naitulong. Nagbibigay ng mga bigas, mga school supplies, sa eskwelahan, pagpapagawa ng flooring, pagpapakain, sa mga vlog natin, sa mga ginagamit natin pangisda, tulad ng bangka, net natin, pang fishing. Ayan.
Nakakalungkot lang kasi wala na siya. Ang dami pa naman yung gusto sa akin na ibigay. Kaso hindi ko na yun na hindi ko tinanggap, mga kabida. Hindi ko sinamantala yung kanyang kabaitan sa akin kahit na laging maraming offer. Kaya yun, nagkasundo kami. Lagi siyang tumatawag sa akin, kumustahan. Kapag hindi niya ako nakausap, nalulungkot din siya. Para bang magkapatid yung turing niya sa akin. Lagi tumatawag yan. Update, update, araw-araw. Minsan, hindi ko masagot sa sobrang busy naman. Pero kapag yan, nakahiga na ako kasi iba yung oras, mga kabida. Pag nakapatulog na ako, umaga pa lang doon. Morning, dito 10 o'clock na. Ganun siya oras tumatawag sa akin. 10 o'clock dito, siguro mga 5 o'clock doon ng umaga. Napakabait niya. Marami siyang balak na gawin. Negosyoin namin. Dami. Tulad ng pagpipish pan, magpipish pa sana kami, mga kabida. Kaso hindi na nga natuloy. Hirap talaga kapag talagang hanggang doon na lang yung buhay mo. Kaya hindi mo talaga hawak yung buhay. Masaya ka kung umuwi dito. Masaya silang umuwi dito. Nakauwi sila ng Pilipinas. Yan nga, isang araw lang, is nawala naman siya. Masaya nung kanyang flight. Hindi talaga nagbibideo siya. Nagpicture-picture sila. Nung magpa-flight sila, mga kabida. Magbibideo siya ng ganyan, no? Saya-saya niya. Hindi mo akalain nga mawawala. Mawawala siya. Grabe. Tulad nito, may pasalubong sana sa atin, mga kabida. Dala-dala niya to pasalubong sa atin. Binili niya. Sabi niya, bili kita ulit. Kasi nga yung pinadala niya na isa, hindi umaandar. Hindi lumilipad. So ito, yan, lumilipad naman to. Pero hindi pa natin lahat mapagana. Nakakalungkot nga, wala na siya. Sana nakita niya itong pinalipad ko.
Okay. Maisip ko, hindi pa rin ako makapaniwala. Bali, sa 22 is dun siya ibuburol ba? Tapos 23 is libing na niya. Hindi pa pala siya na iburol mga kabida. Ganun pala ganun siguro sa Amerika. Kagaya sa atin, pag namatay sa tao, ngayong araw na to, ibuburol na. Doon hindi pala. Sa 23 pa, ibuburol, papakita ba? At 22 pala. Tapos 23 is nilibing na siya. So yun. Update ko lang yun. Update ko lang to. Binlog ko na kasi baka hanapin sa akin ni Sir Henry, hindi ko pinakita sa vlog. <laughs> Yan, Sir Henry, kung saan ka man ngayon naroon, lagi mong gabayan si Ma'am Rowena. Kami. Ay, salamat sa lahat ng naitulong mo sa amin. Sa lahat. Yan. Yan, talagang tumutulong si Sir Henry kahit saan mga kabida. Meron siyang mga natutulungan. Yan. Sir Henry, salamat po sa lahat. Lagi niyo po kaming gabayan, pati na po yung si Ma'am Rowena, lalo na ngayon. Nag-iisa po siya. Salamat po Ma'am Rowena sa lahat ng tulong niya, tulong sa amin. Pakatatag po kami at yun. Napakabait din po ni Ma'am Rowena. Wala po siyang tutol sa lahat ng gustong gawin ni Sir Henry sa atin na tulong. Go siya ng go. Kaya saludo rin ako sa kabaitan ni Ma'am Rowena. Yun nga lang, wala na si Sir Henry. Salamat po ulit, Sir Henry. So yan, na-update ko na to. Paliparin kaya natin, pakita ko sa inyo kung lumilipad. Paliparin natin para makita rin niya kung saan man si Sir Henry, makita niya lumilipad na itong pinadala niya sa atin. Bigay niya ba?
Hindi ko pa siya ganong gamay mga kabida. Kaya pagpasensya nyo muna. Basta papaliparin ko lang. Makita lang sa video natin na lumilipad siya. Para makita ni Sir Henry na napalipad natin. Yun. <laughs> Lumilipad na siya. Yun. Baba natin ng konti. Yan mga kabida, kita ba? Ayun, kita. Hindi pa ganong kontrolado yung kanyang control. Yan o. Yan siya. Yung camera, hindi pa natin siya na, tawag nito, na install ba? <laughs> Ayun, napalipad natin. Pag anong gamay mga kabida. Lalo na nasa loob tayo ng bahay. <laughs> Kita ba? Makita natin. Yan, Sir Henry. Napalipad ko na po. <laughs> Ito po siya. Ulit, paliparin natin. Yan, mga kabida, oh. Yan siya. <laughs> May camera siya. Kasi hindi pa natin maayos-ayos. Yan, mga kabida.
Kunin na natin, nalolobat na. <laughs> So yun, napalipad na natin mga kabida. At sayang, hindi natin na makita kay Sir Henry talaga na personal na napalipad natin. Sana sobra sa inyo. So yun. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Ayan, napalipad ko, napakita sa inyo. At hanggang dito na lang po yung hanggang na yun. Ayos lang, napalipad natin. At hindi tayo nag-fail, hindi nahulog, <laughs> hindi nag-ikot-ikot. Napalipad natin na maayos. So yun, at ito ko na po tatapusin yung ating vlog. Pagpasensya nyo na po yung malungkot na vlog natin ngayon. Naisip ko lang kasi siya dito, lalo na sa bigay niya sa atin. Yan, hindi na siya naibigay ng personal sa atin ni Sir Henry. Napadala na lang sila sa LBC. Salamat sa pinsan ni Sir Henry na may pangalan dito, Carlo Talavera. Yan, shoutout kay Carlo Talavera na nagpadala dito sa drone. Bali, pinsan ni Sir Henry. Nakausap ko rin siya, tinanong ko ang talagang nangyari kay Sir Henry. Sabi niya ganun, napagod siya. Napagod siguro sa biyahe, sabi niya. Nagulat nga siya. Siya yung driver ni Sir Henry. Pinsan niya. So, yun. Hanggang dito na lang. Pagpasensya nyo na po at wala muna tayong tawag dito. Sinisipon pa tayo. Wala muna tayong fishing adventure. At sinisipon pa rin talaga ako. Iba yung boss natin mga kabida, no? Wala yung kabida na tumatawa na malakas. Iba yung boses niya. So, yun. Ulit, salamat kay Sir Henry, kay Ma'am Rowena. Pakatatag po kayo, Ma'am Rowena. At ito, na tanggap ko na po yung bigay niyo, yung padala niyo.
Yeah. Salamat po. So yan, sa lahat ng mga silent viewers natin laging umaantabay sa ating mga vlog, mga solid kabida natin na subscriber, sa mga bagong subscriber, nagko-comment, nagla-like ng ating video, yan, pag-like po itong ating video. Malaking tulong po sa amin yung pag-like ng video at tawag nito, napopromote ni YouTube kapag tawag nito, nag-like ka ng video. Pag-like po at maraming salamat po sa mga nagko-comment, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, salamat po sa walang sawang panonood nyo sa mga vlog namin. Kami po'y natutuwa at sa mga panonood nyo, may kinikita po kami kahit paano. Salamat po. Malaking tulong po sa amin yung hindi nyo po skip ng ads. Yan, hanggang dito lang po ang ating vlog. Sana bukas okay na tayo para makapag-fishing na. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Ingat po and God bless. Bye-bye.